Naging usap-usapan at viral online ang isang estudyanteng masipag at maganda. Sa murang edad ay isa na itong negosyante na kung saan ay tinataguyod nito ang kanyang pag-aaral at pang-budget sa kanilang tahanan, mula sa kinikita niya sa pagtitinda ng mga magagandang damit. Aming nakilala si Eunice mula kay Angel the Lady Mechanic na siya nitong inilapit kay Daddy Frankie, dahil sa taglay nitong kasipagan at nakaka-inspired sa ibang kabataan na sa murang edad ay nakakatulong na sa magulang. Atin pong panoorin ang kwento at huwag pong kalimutan e-follow at subscribe ang Daddy Frankie.
Kumusta? Anong pangalan mo?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ganito na kayo magkakilala ninyo.
Opo, buyer ko po.
Ano daw?
Buyer ko po.
Ah, bumibili siya sa'yo.
Opo, buyer ko. Sila po magkakapatid.
Hmm?
Sila po magkakapatid, buyer ko.
Ah, buyer. Nainitan ka. Ito. Ay. <laughs> Ah, yun nga, nakwenta na, nakwento ni Angel, ah, nag-message siya sa akin na gustong puntahan ka namin. Ayan. Ano pangalan mo ulit? Eunice. Ilan taon na si Eunice? Bata pa.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo. Ilang babae?
Ah, dalawa po, bunso po yung lalaki.
Asan nanay tatay mo?
Yung mama ko po ngayon, sa trabaho po. Yung papa ko po sa
Namamasada.
Opo.
Anong hanap, anong uh, trabaho ng mama mo? Sa factory. Saan ang bahay niyo?
Ah, dito po.
Ah, dito.
Opo. Nagdi-display po ako dito baka kasi po may mga buyer po ako na pumupunta po dito para magpili.
Matagal mo na bang ginagawa ito?
Opo, since ano po, twenty twenty, nung nag-high school po ako.
From high school, ganito na.
Opo. Nung high school po ako, nagre-reseller po ako. Tapos, um, pagdating ko po ng grade ten, nagsimula po akong mag-build ng ano ko, ng sarili kong ano.
Saan mo kinukuha to?
Sa ano po, sa supplier ko po online. So, Antipolo.
Ah, may, ah, in-order mo online.
Opo.
Ah.
In-order ko po
Kumusta naman ang kita?
Okay lang naman po. Minsan po matuwa po.
Oh. Ibig sabihin, ilang taon na, ilang taon ka nang nagtitinda?
Ano po, ah, siguro po, three or ano po, three or four years.
Ah, na running four years.
Opo.
Okay. Ilang taon, ilang, pang ilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa.
Pangalawa. Yung panganay, ilang taon?
seventeen, ah, eighteen po.
Okay, kaya ikaw,
Opo, turning seventeen po.
okay, this coming.
November.
Bakit? Bakit mo ginagawa?
Sa pamilya.
Para?
Para makatulong sa pamilya.
Yung papa ko po kasi may hika.
May hika.
Opo, tapos yung lahat po ng bayarin namin, mga di ko po naman ko na po ng naka. Tapos, yun po yung sa pag-aaral ko po, dito ko na po siya tinutuloy.
Ah, yung bahay ninyo, sarili niyo na yun, nagre-rent ba kayo?
Ano po, kinukuha po ng papa ko sa Pag-ibig yung
Ah, loan. Ano yung binabayaran pa yun man?
Opo, na monthly po one seven.
Hanggang ngayon?
Opo.
Okay. Kaya nagsisikap ka.
Opo, kasi po, ang hirap po rin po sa papa ko gawa po ng ang tumal din po ng biyahe niya po. Tapos, hindi rin po talaga kami kayang bigyan ng baon namin sa araw-araw. Kaya sa akin lang po siya natutulong talaga.
Buti, ano, buti natutunan mo. Paano mo natutunan? Paano ka nagsimula para, ano nag-encourage sa'yo? Bakit at paano mo natutunan yung ganito?
Ano po, nag, nag-start po siya ng ano po, may kakilala po ako online na tinanong niya po ako kung gusto ko daw po maging reseller.
Nag-interview. Nag-interview ba? Di ba sila uupo?
Sige po, pero wala akong balak.
Di ba sila uupo?
Tapos, dun po nag-start na, ayun po, unti-unti ko na po natutunan din.
Hindi sige, wala pa.
Na-encourage niya lang din po ako na ipagpatuloy kasi po, sabi ko din po, maganda po yung kumita na kumita ako ng sarili kong pera.
Ito na yung camera ko sana.
Kaya po ako umaasa magulang.
Sa araw na pagtitinda mo, sa loob ng isang araw, magkano naman kinikita or benta mo?
Minsan, minsan po kumikita po ako ng five hundred pataas po, gano'n.
Neto na yung five hundred. Net na yun. Kita mo na ba yun?
Ah, hindi pa po.
Babawas pa yung ano doon.
Yung puhunan ko din po kasi, tapos inuutang ko lang din dito. Inuutang ko din po bale ito po consignment. Tapos babayaran ko po kapag ka nabenta ko na.
Ano yun? Namimili ka, pipili ka, tapos... Kasi ang alam ko dyan, na pag in-order mo to, bultuhan, yung malaking ano.
Opo, may mga ganun po ako, may mga ganun po akong supplier.
Bale, bale.
Pero may isa po akong supplier kasi na kinukuha na pwede pong mamili. Pwede po po yung mamili.
Ah. Pero mas makamura kaya ata pagka bultuhan na.
Opo, kasi lang po, pag bulto po kasi ang minimum price nila po is three K.
Ah, three K.
Opo.
Yung isang balot na ganyan.
Opo.
Kasi tingin ko mas, uh, mas uh, mapaparami yung benta mo, maraming option. Kasi surtihan yun eh. Kasi gagawin mo lang doon yung, yung bulky na yun, lalabhan mo lang, saka mo i-display.
Kaya nga po.
Mas malaki tubo mo.
Ah, katulad po ng mga ukay-ukay.
Oo, parang ganun. Ay, hindi ba okay-okay to?
Hindi po, mga brand new po.
Ah, brand new talaga to. Sorry ah.
<laughs> Mga brand new.
<laughs> Sorry mga kababayan, na-expected kasi ah, ukay-ukay.
Opo, marami din po nagsasabi pag nagpupwesto po ako dun, kung ukay daw po ba, hindi po.
Mm-mm.
Nag-try din po ako magbenta ng ukay dati, kaso lang po, mas lamang po talaga yung tapon.
Ay, doon?
Opo. Nung nakuhaan ko po last year, mas lamang po talaga yung tapon kaysa sa benta.
So three thousand yun yung isang bulky na yun.
Opo, yun na po.
Pero mas lamang ang tapon.
Opo.
Sa bagay ito, pag masipag ka talaga at uh, matyaga, may patutunguhan.
Nakakatuwa din po ako kasi nakakapag-ano din po ako, nakakapag-invest din po ako, nakabili po ako ng sarili kong manikin, ng mga sampayan. Ako po mismo nagpapagawa.
Ah, dahil sa pagninegosyo mo, kagaya nito, na-inspired ka, tuloy, tuloy-tuloy mo lang yan.
Opo, naipon ko po yun. Opo. Opo, naipon.
No? Invite mo yung mga ano, invite mo yung mga, ah, wait lang, si Angel naman. Kasi si Angel talaga, ah, thank you Angel, ah. Ayan, ah, mga kababayan, ah, si Angel po ang ah, lumapit sa akin para puntahan. Si, ano pangalan mo?
Eunice po.
Eunice, sorry mga kababayan, ah, para puntahan si Eunice. Ayan, ang sabi nga niya is gusto niyang ah, ah, matulungan ang kanyang, ah, magkasing edad lang kayo, no? Mas matanda ka ng konti.
Opo.
Kasi sixteen ka na, di ba?
Mag
Ma- oh, running sixteen. Ikaw?
Ah, mag-seventeen po.
Running seventeen. O, ahit ka ng konti. Pero nakabil, nabilib ako, napabilib ako kay Angel, mga kababayan, kasi hindi lang yung sarili niyang kapakanan ng kanyang naisip. Bagkus, ang sabi nga niya kanina, gusto niyang ilapit kay Daddy Frankie si Eunice dahil po baka sakali na kung ano yung nagawa ko kay Angel is magagawa din natin kay Eunice. Kaya doon ako uh, napapahanga lalo kay ano, uh, Angel, no? So ano ngayon nararamdaman ni Angel? Ano may papayo mo kay Eunice? Kasi napuntahan na namin at alam mo na kung paano tayo nagsimula at kung ano nangyari sa atin. Payuhan mo rin sana si Eunice. Even though na medyo mature siya, pero gaya ng aking sinabi kasi alam mo na kung ano nangyari sa atin. Gusto ko explain mo rin sa kanya. Anong payo mo sa kanya?
Ano ate, patuloy ka lang sa ginagawa mo. Tulad ng ano, maging masipag lang, matiyaga. Kasi tulad ng ginawa ko, kung ano, nung nung natuklasan po ako nila Dads, mas lalo akong nakilala, mas dumami opportunities ko. Ikaw ate, baka kung malay mo po, ah, swertihin ka, gano'n na. Try mo din po gumawa ng page o kaya patulong po tayo kila Dads na na na
Ma-improve pa.
Opo, ma-improve.
Oo. At saka pag nakagawa ka ng page mo or what, parang doon mo rin ipopromote yung mga product mo.
Actually po, meron po akong F B group lang po.
Okay.
Opo, meron po akong ano lang po, private group para po sa mga reseller and buyer lang.
Um,
Sa ngayon po kasi di pa po kasi ako marunong gumawa ng page.
ah, minsan bumibili ka rin sa kanya. Ang galing.
Opo, kahit gabi po pumupunta siya dito sa
Ay, gan- so, ibig sabihin, hindi lang ganito ang display mo, mayroon pa.
Hindi po, ganyan po talaga, more on crop top po, ganyan, dress, ganyan.
Ano ba ibig sabihin? Eh, yung crop top, para kanino ba yung mga yan? Yung mga,
Ah, para po para din po sa mga tulad ko na mahilig po sa sexy na damit, mga teenager po.
ah, more, ang client mo, more on teenager talaga.
Opo, mga teenager. Pero may mga umo-order din po sa'kin na mga nanay.
Ah.
Pangregalo, pang sa anak nila, gano'n.
Sabagay kasi napansin ko ngayon yung mga kabataan, no? Crop top ang tawag doon.
Hmm.
So paano mo kinukuha, paano mo nakukonvince yung mga client na bumili sa'yo or pumunta sa'yo? Sinusuot mo ba? Nag, tapos nagpipicture ka para makita nila, gano'n?
Opo, kadalasan po pagka may time po na hindi po talaga mabili yung damit gawa nga po ng 'pag tinitignan nila, eh, baka isipin nila po sa tindahan, eh.
Yes.
Kaya ang ginagawa ko po pagka nandiyan po yung ate ko, naghihiram nanghihiram cellphone niya para po ano, maayos ko pong masuot yung mga damit ko. I-aano ko po siya, pa-model ko po siya isa-isa tapos pagkatapos po nun mina-magic ko po, pino-post ko. Ayun po, mas marami po yung nabili.
Ah, may namimili naman.
Opo, mas marami po talaga pagka sinusuot ko.
Pag mas maganda yung nagsusuot, mas attractive, no?
Ah.
Ganun ba talaga yung mga mamimili?
Lalong-lalo na po yung mga ano po, yung mga yung parang hindi po nila feel yung mukha yung kahit sabihin ko po sa post na small 'tong gusto ko, baka sobrang liit lang, gano'n.
Oo.
Kaya kaya sabi ko po, "Eto, ito yung well-worn ko, tignan niyo daw po."
Mm.
Ayun po, binibili po nila agad.
Tapos pupunta na sila rito.
Opo, minsan po ano po, hindi po hindi po sila pumupunta dito, maliban na lang po pagka kailangan na po talaga nila. Nagmi-meet up po ako minsan sa Uncle John po.
Oh, ang galing.
Opo, kada hapon po nagmi-meet
Ah, ah, depende sa sa transaction. May meet-up place din kayo.
Opo. Opo, meron po. Lagi po sa Uncle John's po. Minsan po nagde-deliver din po sa Country, sa Sierra Nevada, gano'n.
Galing mo naman. Sana tuloy-tuloy ito, ano? Pwede rin naman pagka ano, kasi sabi ni Angel, gusto niyang uh, makatulong. Although, yan, mahirap din ang buhay niya. So, yun na ang paraan na ano niya, uh, paraan na naisip niya yung ilapit ka sa amin. So, salamat naman at uh, nagkakilala tayo. Para siguro baka mas makatulong pa si Angel, siya ang pasuotin mo. Kasi ang ganda rin eh. Oh. Parehas kayo magaganda, no? Oh, pwede ba yon? Pasuotin natin ng sexy si Angel.
Sila nga pong magkakapatid, sila pong mag-aate, sa'kin po nabili ng damit.
Na nabili. Ano yung binibili ng ate niya?
Opo.
Crop top din?
Opo, mga dress po, gano'n, pants.
O pa, para sa mga sexy ba yon?
Hindi naman po, kahit hindi po sa chubby, gano'n.
Ah, sa chubby, meron din pang chubby.
Opo, meron po.
Paano naman kami? Kawawa naman yung mga kagaya namin.
May mga nanay nga po na tatanong po, "Buti lang walang klase kasi paano kayo makakabili?" Gano'n daw.
Oo.
Puro pang teenager daw po gano'n.
Salamat mga kababayan. Uh, invite mo na lang yung mga ano kasi sigurado mapapanood din ng mga mga young lady, mga kagaya. Invite mo sila.
Ayun po, sa mga gusto po na ah, naghahanap po ng mga affordable na damit, mga dress, para po sa mga anak niyo, sa inyong mga sexy. Ah, i-follow niyo lang po ako sa Facebook, sa, sa F B group ko po, sa E B Finds for You. Ayun po, doon po nagpo-post po ako ng mga, mga brand new na damit, mga dress, top, tsaka mga bag.
Okay, para madagdagan, bigyan kita ng gift. Ha? Sana makatulong ko sa'yo. Uh, pagpasensya mo na to. one, two, three thousand. Pandagdag. Oo. Ay, walang ano man. Para madagdagan yung paninda mo at uh, the same time, mapagpatuloy yung pag-aaral mo. Basta laban lang, ipag-pray lang natin. No?
Salamat po.
Oo, walang ano man. Sana makabalik kami ni Angel at sana napasaya ka namin ni Angel sa maliit na kaparaanan namin, lalong-lalo na sa kagaya mo, nag-aaral, nagsisikap, ay nakatulong kami. Uh, mag-pray ka lang. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, napasyalan lang namin si Ate Eunice dahil nakita nga po ni Angel. At uh, sana, ayan, sa mga malapit dito, suportahan po natin yung mga maliliit na nagnenegosyo, nagsisimula. Ayan. Si Angel naman, Angel.
Ah, mga kababayan, ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa buong Team Daddy Frankie tsaka po, tsaka po kay Daddy Frankie. Ah, yun lang po.
Para i-bless tayo ni God, pakamamahalin mo ang iyong pamilya sa lahat ng nanay at tatay mo. Yun lang. Ha? Salamat tayo. At yan mga kababayan, isang uh, mapagpalang araw na naman pong muli. At ito, nakilala na naman natin uh, si Eunice na batang estudyante na nagtitinda ng damit na pilit nilalabanan yung hirap ng buhay. Dahil nga po sa ayon sa kanya, uh, hindi siya kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Kaya siya nag-decide, nag-isip ng paraan paano niya matustusan ang kanyang pag-aaral. Nawa po, sana ay naging magandang ehemplo, uh, huwaran sa mga kabataan si Eunice. Yan. Maraming maraming salamat po. Ano masasabi mo sa mga followers, subscriber natin, mga manonood?
Ayun po, maraming maraming salamat po. Unang-una po sa lahat kay Angel. Kasi po, in-introduce niya po ako kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
Ayun. Thank you. So, paalam po muli, pansamantala mga kababayan, Daddy Frankie po. From Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po. Bye-bye po.
Tada! Oh, eto, kita niyo naman kung gaano kaganda tong sinukat ko, di ba? For only one twenty lang, afford na afford nyo. Sexy pa, fit pa. Oh.
Mag ano ka, advertise ka na lang.
Promotion na lang.
Promotion.
So mga kababayan, nakita nyo kung gaano kaganda.
So mga guys, go!
So mga mi, kung gusto niyo ng affordable na damit at bonggang-bonggang damit na para sa inyo, i-message niyo lang po ako at puntahan niyo ako dito sa General Trias Cavite, dito sa Sunnybrook two. Marami pa po akong mga binibentang damit bukod sa mga crop top, dress, at shorts. Yun lang. Salamat po. So ayun mga mi, ah, nagpapasalamat po ako unang-una sa lahat kay Lord po dahil binibigyan niya po ako ng marami pang blessing at opportunity. opportunity. At maraming maraming salamat din po kay Angel dahil nilapit niya po kay Daddy Frankie at sa team po ni Daddy Frankie. Maraming maraming salamat din po kay Daddy Frankie dahil napunta na patulungan niya po ako sa aking mali- maliit na negosyo. Kaya sana po maayo pa pong patuloy tumangkilik at mag-suporta kay Daddy Frankie at sa negosyo ko po. Salamat po.
Sige po.